Gulat ka na. Gulat ka na.
Tama ba, nak? Oo. <laughs> Parang naninibago ako sa ano niya eh.
Maputi.
Oo, na ako na maitim.
La.
Morena.
Sabay ganun.
Ma, kumintab na terrace natin, ma, oh.
Ha?
Kumintab ma, oh. Sabi ni Pa.
Sakit po, ate?
Hindi ah.
Pag natuyo yan, <laughs> kikintab yung terrace.
Oh, tumila na yung ulan pa. Tumila na.
Bakit naman nabasa yung tayo ng pusa ko?
Yung ano, oh, iano mo na.
Kunti na lang naman na yun.
Di ba ganyan kalaki? Yan na lang oh. Parang piyaot na lata. Yung sagad ng piyaot.
Wala naman siyang ingrown na. Dry skin ba?
Yun ang makati.
Mm.
Uh, nalalag.
May ingrown siya siguro dun sa loob. Ayun. Ayun. Sakit po.
Hindi.
Ang tigas ng ipin.
Tigas ng ingrown ah. Ingrown yun, te. Lalim.
Tigas.
Ka nasasaktan?
Hindi.
Maliit na.
Kaya na.
Ah, pero may ano,
May konting ano, pero kaya na.
malaki po ito. Malaki, pero yung putol ba? Ay, hindi ko alam kung putol o tumubo na lang. Ayan. Lumabas na. Ay, naputol yung dry skin. Di sumama.
Wait lang, may wini-wait ako. May wini-wait.
Madikit, anak eh.
Ang sarap nun, ma.
Hmm? Oo, ganyan nga ginagawa mo sa kuko ko eh.
Mama. Ma, yung nakaraang ano, nakaraan mong lili, ay kagapon mong nilinisan.
Hmm.
Tumutulo na daw laway pagkatagal ng grown.
Mm.
<laughs> Kakapanood.
Natulo na daw laway.
Hindi po kayo nasaktan doon. Ito po, dry skin.
Uy! Ikaw yun.
Ano ba gusto mo?
Ikaw talaga eh.
Pinupwersa ko po ah.
Okey lang.
Alam na, tignan mo na, oh.
Yung electric fan natin na uga.
Kaya, y- yung electric ba na, o gayo?
Ay hindi, yung cellphone stand holder na uga. Gawa ng electric fan.
Sige, i-ano mo na.
Hinaharangan mo eh.
Hinarangan.
Narangan?
Patay.
Ha? Narangan na nga niya ito.
Balikan ko po. Meron pa yan.
Ano?
Map di po.
Wala.
Oh, di ko na inarangan.
Nauuga pa rin.
Ang sarap kasi gusto ko mag-lang.
Papasukin mo nga itong dalawa.
Ha?
Papasukin mo nga itong dalawa dito na ano.
Oo. Pasok.
Check it eh. Ito punong-puno ng sundot.
Wala, hindi.
Grabe. Titignan ko kung may hilaw. Oh, uminom ng water!
Tubig. Wala ko to.
May tatanggalin po ako ah.
Okey.
Ang lalim.
Ang gaan ng kamay mo.
Kasi ang nipis po eh. <laughs> Mas lalo kong ginagaanan. Ayaw ko na sanang kuskusin. Kaya lang may mga ano, parte na kailangan kong kuskusin. Ito, meron pa to. Hindi ko pa natanggal lahat.
Hindi, mo. Bawal sa kanya yan.
Di ano.
Hindi.
Hindi ko nakuha lahat. Sakit po.
Ay, hindi.
Tubig, bawal naman sa'yo kahit iba yun.
Nanginginig yung ano ko.
Hindi, ano mo.
Kay mama mo yun. Kay mama mo yun eh. Sa'yo lang binigay kasi nakita ka.
Akin yun.
Oh.
Customer ko yun, akin yun.
<laughs>
Na. Nang angkin na.
Sige na, bigay.
Pasalubong kay mama.
Bigyan mo na mama.
Opo, sa iyo na po.
<laughs>
Oh!
Ay! Bawal nga eh. Ubo ka eh.
Sakit.
Hindi.
Ate, ganun talaga ako. Pasensya ka na.
Oo.
Lalo pagka sa pa, pinakailalim na ako nagtatanggal.
Mm.
Po? Alin po? Ayaw ko po.
Hindi nga, may ubo ka nga.
Hmm.
Pag wala na ubo ulit, magaling na.
Didiin ko ulit. Meron pa dry skin.
Mm. Oo.
Ayan o.
Na?
Mm.
Oh, hindi na lang yun sa'yo. Hindi na ibibigay sa'yo yun.
Ayun.
Hindi na ibibigay yun sa'yo, ha?
Sarap.
Hindi nga pwede may ubo ka pa.
Yung dry skin na yan, na nandito, gawain ng kagaganon.
Hindi talaga ibigay sa'yo
Na
Na hindi nakukuha,
yun. Sige ka.
oo.
nasiging ganun, nasaging tusok lang. Tapos ang nangyayari, sumasakit na siya. Minsan nadugo na, hindi na nakuha. Yun na yung nagiging dry skin na siya.
Kanino yung pogs na yan, oh?
Kumakap. Feeling ko nga meron pa eh. Hindi pa po ba masakit? Pag sinusundot ko pa ilalim?
Hindi. Hindi.
Ang lalim talaga. Ikan ko na ito. Dito ay may sinusundot ako dito na ano eh. Ito. Ang sakit nito eh.
Wala, manhid na ang kuko ko.
Sa dami ng dry skin. Na dapat hindi dapat ito inaano. Lambot na ng, nararamdaman niyo po ba ang lambot?
Mm. Hmm.
Sakit po.
Hindi.
<laughs> Sorry po.
Oo, sige okey lang.
Ganyan po talaga ako.
Kaya nga na naaano ko din sa video mo.
Kasi kung ako talaga, sa parteng ganito, masakit na to.
Hmm. Umaga pa naglalaba na ako, nag-uumpisa ako alas otso. Binababad sa tubig.
Hmm. May nararamdaman po kayo?
Mm. Na parang meron kang kinukuha talaga?
Mm.
Oo, pero hindi siya masakit.
Ito ay siguro dito na yan, yung puno niya yan dyan.
Hmm. Nakabaon?
Hindi po. Patubo.
Hmm.
Kumbaga hindi po dapat talaga ingrown yun.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen.
Grabe.
thirteen?
Thirteen?
Ay! Miss Paint. Advance.
Check ulit to. Parang feeling ko kasi meron pa. Ito okay na to.
M S. Turuan mo ko. M S, hindi Miss? Uh, Sige.
Advance. And
Advance.
Tapos ka na naglaba, Mang?
And
Dryer na lang.
Alita.
Mama mo?
introduction.
Biyanan ko po. Tulungan na lang kita mamaya, Mang, ha?
Huh?
Sakit po.
Hindi.
Papa, papa. Ato, oh, ayan, ayan. Papa, ayan, oh.
Ano naman?
Tsaka punta, Mang.
Ato, oh.
Ano?
N S
N S
J
Pen
Sabi ko na eh.
one N
Agwan N
Meron pa eh. Hmm.
<laughs>
Ano, Alita?
Introduction
Basta pag may na ano pa akong nabukol.
to Windows seven.
Okay.
Okay.
Sabi ni Papa.
Paano si B B?
One,
One.
Ano ba yan na yung tatlo?
Hmm.
Ha?
Yung tatlo na yan yung sa amin.
Hmm.
Oh.
Parang niya kay
one, two, three,
Ang lang yun.
nag ano, nag-grab sila.
Dapat nag-arkila na lang sila ng ano, no?
Ng
Ng
ang meet up nga.
ano lang, two five lang siguro. three five. Mga ganyan.
Mamang, pihitin mo nga yung ano ng gasolinahan ng tricycle na amoy ko kanina pa. Hindi mo ba yun nalakpa?
Diba ko?
Eh, hindi ko pa punta ka. Wala na.
Ako na, ako na, ako na.